Party List na nagtanggol kay Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso at sumama kay Vice President Sara Duterte sa Kongreso. At kung maaalala ninyo, sa three hundred na kongresista ng bansa, isang Duterte Youth Party List, sa aapat lamang na bumoto na ma-retain ang S M N I Channel sa ating bansa. Ganun po ang aming paninindigan sa Duterte Youth Party List na kahit nag-aalisan na lahat ng kongresista, kami ay naninindigan para sa aming kaibigan, ang susunod na senador, number fifty-three, Pastor Apollo Quiboloy. Alam ninyo, nung tinanggal ako ni Pangulong Bongbong Marcos, kahit fixed term ako sa N Y C, as N Y C chairman, yun rin ang linggo kung kailan inatake ang K O J C. At sa tingin ko, kami ni Pastor Apollo Quiboloy, baka makuha pa namin sa aming puso, mapatawad kahit konti, dahil mapagpatawad si Pastor. Pero ang hindi namin mapapatawad ay yung ginawa ng mga kongresista kay Vice President Sara Duterte noong huling linggo. Kaya ang aming panawagan mula sa Duterte Youth Party List, tandaan ninyo yung pagmumukha ng two hundred forty na kongresista na nag-impeach kay Vice President Sara Duterte. Kung ano yung ginagawa sa Davao del Sur, sinisira ang litrato ng congressman nila sa sobrang galit ng mga taga Davao del Sur. Sana tayong thirty-two million na lampas ng mga Pilipino ay manindigan ngayong eleksyon na ito. Huwag niyo iboto. Huwag niyo iboto lahat ng nagtraidor na kongresista sa mga Duterte. Ang Pangulong Duterte lamang at ang Vice President Sara Duterte ang nagpoprotekta sa ating lahat mula sa mga kriminal, terorista at terorista. Kaya ang ating panawagan, kailangan protektahan natin ang Pangulong Rodrigo Duterte at ang ating Vice President Sara Duterte. At ngayong eleksyon na ito, lahat ng two hundred forty na yan, kakampanyahin natin matalo sa kanilang mga distrito at probinsya. Tayong thirty-two million na Duterte Supporters, unang-una, hindi na natin iboboto yung mga kinatawan na yan. At pangalawa, lahat ng mga neutral, ating mga kapitbahay, kababayan, kakampanyahin pa natin na huwag iboto yung mga traidor at walang utang na loob ng mga kongresista na yan. Baka hindi nila alam, si Rodrigo Duterte ay wala pang talo kahit kailan sa kanyang buhay. Naging Vice Mayor ng Davao City noong nineteen eighty-seven, naging mayor, naging congressman, naging presidente ng Pilipinas. Kaya lang wala si Rodrigo Duterte ngayon, eh dahil nagpresidente na siya at hindi siya tumakbong senador. Pero kung akala nila mahina na ang pamilya Duterte, nagkakamali sila dahil ang taong bayan ay puro Duterte supporters. Kaya ang aming panawagan ngayong eleksyon na ito, iboto ninyo ang mga kaalyado ng Pangulong Duterte na naririto sa harap at iboto ninyo ang mga senador ni Pangulong Duterte para mapagtibay ang pagbabalik sa Malacanang ni Sara Duterte. Dahil ang tagumpay ni Pastor Quiboloy, ang tagumpay ni Sara Duterte ay tagumpay ng mamamayang Pilipino. So muli po, mula po sa inyong number five Duterte Youth Party List, kami ay lumalaban uli ngayong eleksyon na ito. Kami ay naninindigan kasama ninyo at tayo ang magdadala ng liwanag dito sa bayan malugmok na ito. Muli po, maraming maraming salamat at masabi natin, tatag lang, tatag lang. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat kay Chairman Ronald Cardema ng Duterte Youth Party List. Isang malakas na palakpak naman dyan! At ang susunod naman na magbibigay po ng mensahe, mangungusap po sa bawat isa po sa atin.
Mahina pa eh. Papayagan ba natin ang sinabi ni Bongbong Marcos na twelve zero sa Senado? Babaliktarin natin ang kanyang salita at simula sa araw na ito, isisigaw ang pangal ang panalo ng Duterte Team! Pangungunahan ng ating pinakamamahal na Pastor Apollo C. Quiboloy.
Ang sabi ni V P Sara Duterte nung nag-speech siya kamakailan lamang sa mga media, God save the Philippines. Naniniwala ba kayo na kailangan natin ng Diyos para masalba ang Pilipinas? Kung naniniwala kayo na kailangan masalba ng Diyos ang Pilipinas, maglagay tayo ng mga tao sa pamahalaan na may takot sa Diyos. Unang-una ko pa lamang na pagkakilala kay Pastor Quiboloy. Alam nyo, very well known si Pastor Quiboloy sa amin doon sa Mindanao, kahit sino man. At ito ang ehemplo na kanyang dadalhin kapag siya ay naupo na sa Senado. Sinisiraan nila si Pastor Quiboloy dahil lamang nagbigay ng plataforma kay Pangulong Duterte para sabihin ang tunay na kalagayan ng Pilipinas. Siniraan nila at yung mga patay ng kaso ay binuhay muli. Pwede ba yun? Papayagan ba natin na manatili sa bilangguan si Pastor Apollo Quiboloy? Para sa sambayanang Pilipino na nakikinig sa gabing ito, papayagan niyo ba ang isang inosenteng tao ay iniipin, ibibigay nila ang kanyang buhay sa kulungan? Nakakaiyak ang nangyari sa K O J C. Pero ang buong miyembro at samahan ng K O J C ay nanatiling matatag. Hindi umiyak, bagkus lumalaban ngayon. At ang laban na ito ay dadalhin natin sa Senado. Ang boto para kay Pastor Apollo Quiboloy ay boto para sa katarungan. Ang boto para kay Pastor Apollo Quiboloy ay boto para sa kalayaan. Ang boto para kay Pastor Quiboloy ay boto para sa isang makadiyos na Pilipinas. Ipinakita ni Pastor Apollo Quiboloy sa atin kung paano ang isang organisasyon ay mabuhay ng walang korupsyon. Nais mo ba ng Pilipinas na walang korupsyon? At dahil ninanais Ang Pilipinas na walang korupsyon. Iboto si Pastor Apollo Quiboloy at ang lahat ng P D P Laban senatorial candidates. Gaano po kahalaga na magkaroon ng partner si Apollo Quiboloy sa Kongreso? At the moment, there are sixty-three seats of party list representatives in Congress. Sabi ni Ronald Cardema kanina, nag-iisa siyang sumisigaw doon. Gusto ba natin manatili nag-iisa siya doon? May mga tarpaulin doon sa gilid, sa likod, kung sino ang mga sinusuportahan ng Pangulong Duterte at ni Pastor Quiboloy ng mga party list representatives para sa darating na eleksyon. Isa na po dito ang ang Bombero ng Pilipinas or A P P Party List one three four sa balota, kung saan ang inyong lingkod ay kinatawan bilang first nominee. Nakita nyo kung paano nila binaboy ang boto ng sambayanang Pilipino. Ang ginawa nila kay Pastor Quiboloy, ang ginawa nila sa S M N I, ang ginawa nila kay Pangulong Duterte, ang ginawa nila kay Colonel Grijaldo, ang ginawa nila sa mga vloggers, ang ginawa nila kay Vice President Duterte ay pambabastos sa boto ng bansang Pilipinas. Nandito ang mga kinatawan na kailangan natin tulungan upang mabago ang Kongreso. Ako po ay personal na sumusuporta sa adhikain ni Pastor Apollo Quiboloy. Yung sinasabi niya na maghahain siya ng bill upang i-abolish ang resolution number ten kung saan nagbibigay sa mga kongresista at mga senador na pwede silang mag-liquidate ng kanilang expenses by certification. Pera ng taong bayan ang pera na ginagamit nila. At nararapat lamang na maging tapat ang bawat kongresista, bawat senador at bawat nanunungkulan ng pamahalaan. Kung si Pastor Quiboloy ay maghahain ng abolition of resolution number ten in the Senate, I am going to file the abolition of the resolution number ten in the House of Representatives. Karapatan ng bawat mamamayang Pilipino na malaman saan napupunta ang ating buwis.
Ngayon, saan ba nila nilalagak ang kanilang mga pondo? Napakalaki ng pondo na inilagay sa flood control project. Tama ba yun? Maraming mapupunta sa bulsa ng mga nagpanukala ng flood control project. Bilyon-bilyon ang inilagak nila sa flood control project. Pero hindi sila naglagak ng pondo para magkaroon ng mas maraming ambulansya, mas magkaroon tayo ng fire truck. Alam niyo ba na marami pang mga munisipyo sa Pilipinas na ni isang fire truck ay wala? Tapos, winaldas lamang ang pera sa walang katuturan. Flood control project. <laughs> Mga kababayan, ang araw na ito ay simula ng mas matinding pagbabago sa Pilipinas. Binago ni Pangulong Duterte noong twenty sixteen. Hindi naging ganid sa posisyon, hindi niya hinayaan na siya ay magbigay ng pagdidikta sa atin, kundi nung natapos ang kanyang termino, he made himself to be true to the Filipino people. Sabi niya, I will not extend a single day of my term. Sa totoo lamang, with ninety-two percent approval rating, he could have railroaded so that his term will be extended. Pero hindi ganit ang ating Pangulong Duterte. Hindi ganit si Sara Duterte. Alam natin na it was in her hands already the presidency of the Philippines. Pero dahil sa delikadesa na meron sila, hindi nila inangkin kung anuman ang nandyan na pwede nilang kunin. At ito ang kailangan nating uri ng pamumuno. Papayagan ba natin ma-impeach si V P Sara Duterte? Ang Diyos marunong. Akala nila na nung nag-file sila ng impeachment court, sa, sa impeachment ni Sara Duterte, ay mababaraso nila ang lahat upang patalsikin si V P Sara Duterte, pero hindi. As of the latest na sinabi ng Senado, ng nagkakaisang Senado sa ngayon, pagbalik na daw ng Kongreso. Kung kaya't napakahalaga ng magiging role ng iboboto nating mga senador at mga kongresista sa twenty twenty-five elections. Huwag nating hayaan na babuyin ang boto ng bawat Pilipino. Willing ba ang lahat ng nandito para maging watcher? Gaano kahalaga ang pagkakaroon ng tapat na mga watchers?
Yung mga nanonood sa live, gusto niyo ba maging watcher? Willing ba kayo maging watchers?
Dahil ang twelve zero ay mangyayari lamang kung sila ay mandadaya. Kaya ngayon, sa araw na ito, nais natin na mag-enlist ang bawat Pilipino na maging volunteer watcher. Hindi manghihingi ng pera, kundi magbabantay ng boto ng bawat Pilipino. Kung kaya sa araw na ito, isa sa isisigaw natin, I am going to be a watcher for Apollo Quiboloy. I am going to be a watcher for the Filipino vote. At dito na lang po ako magtatapos at sasabihin ko, one three four A B P Party List para sa twenty twenty-five elections. Number fifty-three sa balota sa pagkasenador, Pastor Apollo Quiboloy. Maraming maraming salamat po at mabuhay ang bansang Pilipinas.
Maraming salamat, Asra Pimentel Naik, ang Bumbero Party List!